Nagsumite ng pagbibitiw si Andrey Yermak, pinuno ng opisina.
Dahil sa presyon mula sa mga kaalyado, nagdesisyon si Pangulong Zelensky ng Ukraine na tanggalin sa pwesto ang kaibigang si Andrey Yermak bilang pinuno ng opisina ng Pangulo. Kumakalat ngayon sa mga diplomatang Europeo ang chismis na dulot ng krisis sa politika at iskandalo ng korupsyon, napilitan ang mga kaalyado ng Ukraine na bigyan si Vladimir Zelensky ng mahirap na pagpili. Siya o si Andrey Yermak, at pinili ni Zelensky ang kanyang sarili. Pero posible rin na manatiling shadow leader si Yermak. Ngayon, maraming tao ang pinag-uusapan kung gaano kabilis pinirmahan ni Vladimir Zelensky ang resignation letter ni Andrey Yermak. Pero marami ang nakakalimot kung paano ito ginawa. Ipapaalala ko yan sa episode na ito. Kung ikliin natin, noong umaga ng Nobyembre 28 nalaman na ang mga detective ng National Anti-Corruption Bureau ng Ukraine at mga piskal ng Specialized Anti-Corruption Prosecutor's Office ay nagsagawa ng raid sa bahay ni Andrey Yermak. Si Yermak mismo at ang kanyang abogado ay paulit-ulit na nagsabi na sila ay nakikipagtulungan sa investigasyon at maayos ang lahat. Sa huli, pagkatapos ng mga raid, wala namang inihayag na hinala laban kanino man. Pero pagsapit ng gabi, nagsumite na ng resignation letter si Yermak. At agad itong tinanggap ni Vladimir Zelensky kahit hindi pa siya nagtalaga ng pansamantalang officer in charge ng Office of the President na talagang kakaiba. May dapat talagang pag-isipan dito. Kasi ayon sa nalaman, ngayong weekend din, ibig sabihin sa mismong araw na ito, si Andrey Yermak ay dapat lilipad sa Amerika para sa negosasyon kay Steve Witkoff bago pumunta si Witkoff sa Moscow para makipag-usap kay Vladimir Putin. Biglang tinanggal si Yermak sa trabaho, kaya ngayon humihingi ng paliwanag ang mga Europeo sa Kyiv. Ano ang nangyari? Tahimik pa rin ang Kyiv at walang paliwanag. Ang pangalan ko ay Alexi Pechiy. Tara, pag-usapan natin ang paksang ito ng sabay-sabay. Pero bago tayo magsimula, hinihiling ko na mag-subscribe kayo sa channel na ito, mag-like at mag-iwan ng kahit anong mahaba-habang komento sa episode na ito. Mag-subscribe kayo at mag-subscribe din kayo sa aking Telegram channel na Pechii News. Makikita ang link sa video description. Doon namin agad pinopost ang mga bagong balita. Kung gusto ninyong suportahan ang channel na ito sa YouTube, maaari ninyong gawin ito sa pamamagitan ng kahit anong donasyon o bayad na sponsorship subscription gamit ang mga link at detalye sa description ng video na ito. Nagpapasalamat ako sa suporta ninyo. Parang kulog sa maaraw na langit. Noong gabi ng Nobyembre 28, inanunsyo ni Vladimir Zelensky sa kanyang talumpati na magbibitiw sa pwesto si Andrey Yermak, hepe ng opisina ng Pangulo ng Ukraine.
May pagbabago sa opisina ng Pangulo ng Ukraine, nagsumite ng resignation letter si Hepe Andrey Yermak. Salamat kay Andrey dahil laging tama niyang naipapakita ang posisyon ng Ukraine sa negosasyon.
Palaging makabayan ang kanyang posisyon. Pero gusto ko na walang maramdaman o maging speculation.
Ilang minuto pa, lumabas sa website ng presidente ng Ukraine ang utos ni Zelensky na tanggalin si Yermak. Nangyari lahat ito sa ilang minuto, pero may tanong, ano ba talaga ang nangyari? Dito, kailangan nating balikan ang ilang oras na nakalipas. Noong Nobyembre 28 ng umaga, iniulat na nagsagawa ng investigasyon ang pambansang antikorupsyon na kawanihan ng Ukraine at ang espesyal na antikorupsyon na prosekusyon sa pinununo ng tanggapan ng Pangulo ng Ukraine na si Andrey Yermak. Isang sensasyonal na balita. Ayon sa pinununo ng tanggapan ng Pangulo, iniimbestigahan ang kanyang bahay at nakikipagtulungan ang kanyang mga abogado sa mga autoridad. Kagiliw-giliw, nalaman ang mga pagsisiyasat sa pinununo ng tanggapan ng Pangulo mula sa media at pahayag ng mga kinatawan ng bayan. Halimbawa, iniulat ng Ukrainian Pravda na iniimbestigahan ng National Anti-Corruption Bureau of Ukraine at Specialized Anti-Corruption Prosecutor's Office si Andrey Yermak sa pamahalaang distrito noong umaga ng Nobyembre 28. Nakuhanan ng video ang pagpasok ng humigit kumulang 10 empleyado ng pambansang antikorupsyon na kawanihan at espesyal na antikorupsyon na prosekusyon sa teritoryo ng pamahalaang distrito. Kalaunan, inihayag din ng ilang mga kinatawan ng bayan ang parehong ulat. At pagkatapos, kinumpirma ng mga anti-korupsyon na ahensya ang pagsasagawa ng mga pagsisiyasat kay Yermak. CP, isinasagawa ng National Anti-Corruption Bureau of Ukraine at Specialized Anti-Corruption Prosecutor's Office ang investigasyon sa pinuno ng tanggapan ng Pangulo ng Ukraine nang may pahintulot bilang bahagi ng pagsisiyasat. Nangako ang mga detective ng National Anti-Corruption Bureau of Ukraine na ibabahagi ang detalye ng kaso sa susunod kahit hindi pa tiyak kung ilalabas ito ng buo dahil natanggal na si Yermak sa trabaho. Kinumpirma ng pinuno ng tanggapan ng Pangulo na may pagsisiyasat laban sa kanya, pero nilinaw niyang ito ay ginagawa sa kanyang bahay, hindi sa gusali ng pamahalaan. CP mula kay Yermak, ngayon ang National Anti-Corruption Bureau of Ukraine at Specialized Anti-Corruption Prosecutor's Office ay totoong nagsasagawa ng mga proseso sa aking bahay. Walang hadlang sa mga investigador. Binigyan sila ng buong access sa apartment. Naroon ang aking mga abogado at nakikipagtulungan kami sa mga autoridad. Buo ang aking kooperasyon. Ayon sa mga anti-corruption agency source, sinasabing ang investigasyon kay Andrey Yermak ay malamang konektado sa kaso ng M-I-D-O-S na may kinalaman kay Mindich. Pagkatapos, ang kilalang mamamahayag ng Financial Times na si Christopher Miller ay nagsulat ng ganitong pahayag sa social network na IKS at ito ang kanyang sinabi. Sabi ng aking source, ang pagsisiyasat sa bahay ni Andrey Yermak sa Kyiv, pinuno ng opisina ni Pangulong Zelensky, ay konektado sa investigasyon ng M-I-D-O-S, isang malawakang investigasyon ng posibleng katiwalian sa sektor ng enerhiya ng Ukraine. Kinumpirma ng National Anti-Corruption Bureau of Ukraine sa kanilang sariling pahayag na kasalukuyang nagsasagawa ng pagsisiyasat ang mga investigador laban sa korupsyon sa nasabing lugar. Paalala rin na noong Nobyembre 2024, Inanunsyo ng National Anti-Corruption Bureau of Ukraine ang operasyong M-I-D-O-S para ibunyag ang malawakang katiwalian sa sektor ng enerhiya. Nagsagawa ng pagsisiyasat ang mga detective sa isa sa mga may-ari ng Kwartal 95, si Timur Mindich, na tinuturing na malapit na kaibigan ni Pangulong Vladimir Zelensky. Tumakas ang negosyante palabas ng bansa ilang oras bago ang investigasyon. Nagsagawa rin ng pagsisiyasat kina dating ministro Herman Galushchenko at sa kumpanyang Energoatom. Ayon sa investigasyon, tumatanggap ang organisasyon ng kickback na 10-15% mula sa mga kontrata at nilalabhan ang perang ito sa pamamagitan ng opisina sa Kyiv na konektado sa pamilya ng senador ng Russian Federation na si Andrei Darkotin. Dahil dito, tinanggal sa pwesto sina Ministro Galushchenko at Minenergo Head Svetlana Grinchuk. Ilan sa mga kalahok sa scheme ay inabisuhan ng hinala at piniling pigilan. Kasama rito ang dating vice-premier na si Alexei Chernyshov, tinukoy sa mga recording bilang Che Guevara. Kamakailan din, nalaman na kinausap ng mga detective ng National Anti-Corruption Bureau of Ukraine ang kalihim ng Konseho ng Pambansang Seguridad at Depensa ng Ukraine na si Rustem Umerov, kaugnay ng impormasyon na maaaring naiimpluwensyahan siya ni Timur Minchuk, matagal ng kaibigan ni Zelensky. Kamakailan, kumalat sa mga kinatawan ng politika sa Ukraine ang mga balita tungkol sa posibleng pagbibitiw ni Yermak, lalo na dahil sa kontrobersyal na kaso ng korupsyon ng M-I-D-O-S. Ang dahilan dito ay sa mga recording na ito, sinasabing may isang tao na kilala sa palayaw na Alibaba na nagbibigay ng mga utos sa mga ahensya ng pagpapatupad ng batas para atakihin ang Specialized Anti-Corruption Prosecutor's Office at ang National Anti-Corruption Bureau ng Ukraine. At may mga usap-usapan na maaaring si Andrey Yermak nga ito. Pinaalalahanan ko, ito ay bahagi ng pangyayari kung saan noong tag-init, ang opisina ng presidente sa pamamagitan ng Security Service of Ukraine ay totoong sinubukang limitahan ang trabaho ng National Anti-Corruption Bureau of Ukraine at Specialized Anti-Corruption Prosecutor's Office na sinasabi ko ulit bilang paalala. Kinumbinsi tayo ng mga kinatawan ni Andrey Yermak na may natuklasang mga ahente ng Russia sa National Anti-Corruption Bureau of Ukraine. Nabunyag ang mga ahente ng Russia na ito. Kaya daw ipinasara ang National Anti-Corruption Bureau of Ukraine dahil puro ahente ng Russia raw doon. Pero nasaan na ngayon ang mga ahente ng Russia? Ipinaglaban ng Ukrainian ang kalayaan ng National Anti-Corruption Bureau of Ukraine pero hindi naman ipinakita ang mga ahente ng Russia. Ngayon, pinapayagan na. Walang nagsasabing sigurado, pero sinasabing si Alibaba sa recording ay di umano si Andrey Yermak. Kasabay nito, hindi kinumpirma o itinanggi ni National Anti-Corruption Bureau of Ukraine Director Semen Krivonos ang pagkakasangkot ni Yermak sa korupsyon. Narito ang isang sipi. Hindi ko makumpirma o itanggi dahil hindi namin ginagawa iyon sa ganitong bagay.
Pero dito na nga lumalabas ang mga kakaibang pagkakatugma. Noong umaga ng Nobyembre 28, may pagsisiyasat sa bahay ni Andrey Yermak. Sa buong araw, walang sinabihan ng anumang hinala. At pagsapit ng gabi ng parehong araw, bigla na lang tinanggal si Yermak sa trabaho. At mukhang isa itong kilos ng kawalan ng pag-asa. Ipaliwanag ko kung bakit. Ang totoo niyan, ayon sa ulat ng Axios, na may sanggunian sa mga source sa White House, sinabi nila na ang dating pinuno ng opisina ng presidente na si Andrey Yermak ay dapat sana ay lilipad siya ngayong weekend papuntang Miami para pag-usapan kasama ang espesyal na sugo ng presidente ng Amerika na si Steve Witkoff at si Jared Kushner ang ilang detalye ng Amerikanong planong pangkapayapaan. At ang pag-alis ni Yermak papuntang Amerika ay dapat sana mangyari mismo sa araw na iyon, mas eksakto, sa gabing iyon, nang tanggalin siya ni Zelensky sa pwesto. Noong nakaraang weekend, si Andrey Yermak mismo ang nakipag-usap sa mga kinatawan ng Amerika sa Geneva. Kaya nabago ang ilang bahagi ng 28 puntong planong pangkapayapaan. Plano sanang lumipad si Yermak papuntang Amerika ngayong weekend para talakayin ang detalye ng planong pangkapayapaan. Mukhang nabalewala lahat ng plano dahil sa pagbibitiw niya. Bagamat alam na sa simula ng susunod na linggo, sina Steve Witkoff at Kushner ay pupunta kay diktador ng Russia na si Vladimir Putin sa Moscow. Kaya naman kailangan munang makipag-ugnayan ni Yermak sa mga Amerikano bago sila lumipad papuntang Moscow para iharap ang planong pangkapayapaan na ito kay Putin. Biglang tinanggal ni Zelensky si Yermak at ngayon sinisiguro niyang ang mga opisyal ng Amerika na mismo ang pupunta sa Ukraine para sa negosasyon. Ibig sabihin, hindi na raw kailangang may lumipad pa papuntang Miami. Pero ngayon, nagpapahiwatig na ang mga opisyal ng Europa at Amerika na malinaw na ipinaabot kay Zelensky ang kanilang mensahe. Magsasagawa siya ng tunay na laban kontra korupsyon. Kahit sino ang masangkot, hindi ba talaga makakapasok ang Ukraine sa European Union? Pero may mas nakakatakot pang narinig si Volodymyr Zelensky. May mga usap-usapan ngayon sa mga pasilyo ng institusyong Europeo. Sasabihin ko muna ito. May mga chismis na sa kanluran, malinaw na sinabi kay Zelensky, alin man siya o si Yermak. At pinili ni Zelensky ang sarili niya, pero isinakripisyo pa rin niya si Yermak. Posible ring manatiling pinununo ng opisina ng Pangulo ng Ukraine, si Andrey Yermak. Ngayon, magiging anino na lang siyang tagapagpatakbo sa likod ng eksena. Dito ko na tatapusin. Ilagay ang opinyon at konklusyon sa comments sa episode na ito. Mag-subscribe, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Iyon lang, ingat kayo, paalam.